So yun nga mga tol, magluluto nga tayo ng crispy boneless bangus. Napakasarap naman talaga ng bangus, lalo na pag paborito mo yung tiyan. Kaya nga nilinisan na ni mama itong bangus at binoneless. Siya na nga ang nag-boneless nito dahil siya lang ang marunong. At nung natanggal na nga yung mga tinik ay hinugasan niya lang ulit ito para mas malinis ang lulutuin nating bangus. At kung makikita nyo naman yan, napakalinis na at wala nang masyadong tinik. Binoneless na yan kaya masarap nang kainin. Minarinate ko nga lang yan dito sa liquid seasoning. Ikinalat ko lang yan. Nirab ko lang yan sa katawan ng bangus para mas kumapit yung lasa. Bali dalawang malaking bangus nga pala yung minarinate natin dito. Same process lang din yan kagaya dun sa isa. Pinigaan ko nga lang din yan ng mga anim na pirasong kalamansi, pantanggal ng lansa ng isda. Naglagay na nga lang din ako sa pinggan ng dalawang kutsarang harina at isang kutsarang cornstarch. Tapos nilagyan ko yan ng asin at paminta, isang kutsarang garlic powder at kalahating kutsarang paprika. Bali hahaluin lang natin yan at yan nga ang ipapang breading natin dito sa bangus. Be-breading lang natin yan kabilaan hanggang sa makoat na lahat. Bali dalawang bangus ang iko-coat natin dyan at para maprito na rin natin. Nung na-coat na nga natin pareho ay nagpainit na ako dito ng paglulutuan. Naglagay nga lang ako dyan ng kalahating boteng mantika at ipinirito ko na itong bangus at hihintayin lang natin yan hanggang sa maging golden brown. Yan, kung makikita nyo, luto na ang ating bangus at inahon ko na. Bali kasunod naman ay ipiprito ko rin itong isa. Same process lang din yan. Bali hihintayin lang din natin yan maging golden brown at kapag luto na ay pwede na nating ahunin. Ayan, kung makikita nyo nga ay inahon ko na itong bali dalawang perasong bangus na ito. Napakasarap nga nito at napaka-crispy. Pwede nga rin kayong gumawa ng sausawan na toyo, kalamansi at sili para mas masarap. Pero mas prefer ko kasi na wala ng sausawan dahil malinamnam at malasa naman ang nagawa nating crispy boneless bangus. Kaya eto na nga, titikman na natin. Talaga namang napakasolid na ng lasa nito. So paano mga tol, try nyo na.